Hello mga kaibigan, magandang hapon sa ating lahat. Happy afternoon everyone. Literal talaga na happy si Ate JB kasi nakatanggap na naman ako ng blessings. Nakatanggap na naman si Ate JB ng extra capital, extra puhunan sa ating tindahan. Dear friends, thank you so much God, no? At thank you so much po sa inyong lahat, no? Kasi itong natanggap ni Ate JB, kung wala po kayo ay hindi po ito matatanggap ni Ate JB. Kaya kaibigan, naisipan ko po talaga na ipakita po sa inyo, no? Dahil gusto ko rin maka-inspire, kaibigan, gusto ko pong makamotivate sa inyo na sana gawin nyo rin po ang ginagawa ni Ate JB. Dahil kaibigan, napakalaking tulong po ito sa amin, no? Lalo na sa aking family, kaibigan. Itong nakukuha ni Ate JB, natatanggap ko ngayon, napakalaking tulong po. Kaya na sana kaibigan, kung ano yung ibabahagi ko sa inyo ngayon, ipapakita ko. Sana sundin niyo rin po, no? At sana kung magustuhan niyo yung ipakita ni Ate JB, sana kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. And sana kaibigan, no, please don't skip the ads. Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. Sa kaibigan, ipapakita ko na sa inyo, no, kung bakit ako masaya, kung bakit ako nakatanggap ng blessings. At alam ko kaibigan, pag ginawa nyo, pag ginagawa mo yung ginawa ni Ate JB, yan, natitiyak ko kaibigan, kayo rin po makakatanggap ng pera. Kahit nasa bahay ka lang kaibigan, tama ang narinig mo. Makakatanggap ka ng pera kaibigan. Siguro buwan-buwan pwede ka makatanggap ng pera. Basta gawin nyo lang ang ginagawa ni Ate JB. Ayan mga kaibigan, ipapakita ko lang sa inyo yung aming tindahan ngayon na kami po ay nakapag-grocery at nakapamalingki. Ayan. So nagdi-display po kami ng aming mga paninda. Tingnan nyo, no? Ayan. So hindi pa kami tapos mga kaibigan mag-display. Andun pa sa may sala namin. Tingnan nyo si Francis, naggugupit siya ng sachet. Ayan, sachet ng gel, kaibigan. Narito pa yung mga junk foods. So ipapakita ko lang po sa inyo yung aming tindahan ngayon.
Nakakahiya eh, nakahubad ako.
<laughs> Kaibigan, ipapakita ko lang po sa inyo yung tindahan namin. Ayan, punong-puno na naman, dear friends, dahil po sa isang bagay na ginagawa ni Ate JB. So, bago ko po sabihin sa inyo, no?
Tignan mo sa akin, damit, damit, damit eh. Kailangan damit.
Huwag kayong ma-excite mga kaibigan. Bago ko po sabihin sa inyo, <laughs> Francis, bago ko po sabihin sa inyo kaibigan, no, kung bakit puno na naman ang tindahan ni Ate JB, tingnan niyo si Francis. Ayaw niya makita sa camera na walang damit. <laughs> Ipapakita ko muna sa inyo yung aming tindahan, dear friends.
Around the world yan, nakikita ako yan.
Ayan, mga tuyo yan kaibigan na tuyo. Meron kami mga tuyo dito kaibigan. Ayan, masarap na tuyo. Yung iba hindi pa namin na-displayan. Ayan, dali-dali siya nagsuot ng damit kasi makikita na siya sa whole world. <laughs> Ayan, pabuyag ang pogi ni Francis, pabuyag.
Damit naman kayo, nakakahiya.
Ayan, so mga kaibigan na.
Nakakahiya, nakakatanggap kayo ng sahod ngayon.
Ah!
<laughs> Binuking tayo ni Francis. Ayan, binuking ako. Sabi ko, wag mo na sabihin. So, kaibigan, no, ito nga pala, ngayon nga pala, kaibigan, nakuha po ni Ate JB yung sahod. Kasi nga, ano yung ngayon, August po, 24, no, 25, 24? Ayan. So, nakuha po natin yung ating sahod. At ito na po yun, mga kaibigan. Tingnan nyo, no? Kaunti lang naman po ang sahod ni Ate JB. Hindi ko na lang sasabihin. Sasabihin ko na lang. Lumagpas lang kaunti ng 10,000 pesos. So, thank you so much, mga kaibigan, ha. Ipapakita ko lang po sa inyo. <laughs> Sabi ni Francis, 15. Hindi yun 15, kaibigan. Ipapakita ko lang po sa inyo. So, ito po yung mga boxes. Ayan, mga boxes, kaibigan. May itlog pa, may uling pa doon. Ayan. So, ito lahat, kaibigan, ha. Kanina, kaunti na lang yung laman ng aking tindahan. Pero kasi nga sahod ngayon, so bumili ako, kaibigan, doon sa Gaisano. Kasi yung bank natin nasa Gaisano Fiesta Mall. Ayan, bumili tayo dito, mga kaibigan, no? Ayan, shout out nga pala sa aking mga players. Ayan, nandito na naglalaro, their friends. Yeah, subscribe. Thank you po. Ayan, mga kaibigan, ha? Pinapakita ko po ito sa inyo, dear friends, hindi para magmayabang kasi wala naman tayong kailangan na ipagyabang. Ayan, kasi nga, hindi naman talaga masyado. Sa iba, maliit lang ang sahod ni Ate JB. Pero sa amin, no, ng aking family, malaking tulong na po ito. Ayan, so habang tayo ay nagpapakita sa inyo ng nasahod natin, ng nabili natin galing sa ating sahod. Ayan, meron tayong client sa GCash, kaibigan, no, nagpapakash in. Ayan, so ito yung nabili ko, kaibigan, ha. Ito yung resibo. Kararating lang po namin, dear friends. Ito po yung resibo ng ano, Gaisano Fiesta Mall. Ayan, pumili tayo ng mantika. For personal use, kaibigan, sabi kasi ng aking doktor, maganda ang coconut oil. Ayan, so ito, kaibigan, ha. Hindi naman lahat ito galing sa sahod natin. Ano lang po, yung iba, kasi nga kanina, kaunti na lang ang laman ng aking tindahan. Every weekend kasi magiging kaunti kasi whole week malakas ang bintahan natin. Thank you so much, God. Kaya kailangan mamili tayo sa weekend or before mag-weekend. At namili na. Yung iba, kaibigan, na hindi ito galing sa sahod, pero nadagdagan lang. Ayan, di ba? So kaya kaibigan, lagi ko pong sinasabi sa inyo, meron naman kayong cellphone dyan. Ayan, tingnan nyo. Hindi pa kami tapos mag-display, kaibigan, na. Meron naman kayong cellphone, meron kayong internet connection. So why not? Bakit kayo hindi mag-YouTube? Kaya ko naisipan na ipakita ito, kaibigan, kasi marami akong nabasa mga comment sa aking mga videos. Marami po sa ating mga kababayan, no, na wala silang YouTube channel. So nagko-comment sila, nanonood sila. Thank you so much kano. Shout out sa mga kaibigan natin dyan na hindi YouTuber, hindi vlogger, pero nanonood talaga sila, nagko-comment. Pag check ko, ay wala po silang ano, wala po silang YouTube channel. <coughs> Kaya man isipan ko para maka-inspire, maka-motivate. Tingnan nyo naman, Nang dahil sa YouTube salary, ayan, nadagdagan yung aking stock sa aking tindahan. Galing po kami kanina, no? Nagkuha kami ni Francis ng aking YouTube salary kasi sahod na natin, kaibigan. At yun nga, nadagdagan. Ayan, daw ay magsaba dong. Ayan, sinabihan ko yung mga players na huwag maingay. Maingay kasi sila, kaibigan. So ito naman, kaibigan ha, nadagdag sa paninda ni Ate JB. Shout out kay ng tita ko. Soki ko. Salamat. Habang tayo ay nagpa-vlog, merong bumibili. Thank you so much, God. Blessings. No? Thank you so much sa blessings. So again, kaibigan ha, kung hindi mo pa na-try mag-YouTube, mag-YouTube ka na. Eh kung yung mga nag-YouTube dyan, mga kapatid, kaibigan natin na medyo nawala na ng pag-asa, dahil hindi pa nakasahod, huwag kayo mawala ng pag-asa. Go-go lang. Ako, kaibigan, 8 months bago ako nakasahod na. 8 months pala, hindi. 8 months bago ako na-monetize tsaka nakasahod. O, tingnan nyo, di ba? So, malaking tulong talaga ang pag-YouTube, kaibigan. Kaya, mag-YouTube na kayo. <laughs> Ayan. So, huwag kayong mahiya. Ate JB nga, hindi nahiya, di ba? Ayan, mga kaibigan, naipakita ko na sa inyo, no? <laughs> Kung anong nangyari kay Ate JB, kung bakit tayo masaya. Kasi natanggap po natin yung ating salary every 21st of the month. Petsa 21, no? Ika-21 ng every month, kaibigan, na pwede nating matanggap. Sometimes 22nd of the month, matatanggap po natin yung ating salary sa YouTube. Kaya ko po naisipan na gumawa ng video kasi habang nagbabasa po ako ng comments, marami po nagko-comment sa mga videos ni Ate JB, no? Sa videos ko, kaibigan, na hindi po sila YouTuber, hindi sila vlogger, so wala silang video. Yan yung mga tinatawag natin na organic viewers. Ayan, alam ko naman kayo rin organic, no? Pero marami talaga sa ating mga kababayan, mga kaibigan, mga kapatid sa YouTube, kaibigan, wala talaga mga video. Siguro isa ka, no? Ayan, why not, kaibigan? I-try mo. Meron kang cellphone, meron kang internet connection, then why not? So, hindi naman talaga madali ang paggawa ng YouTube channel. So, hindi siya madali, kaibigan, no? Pero, it's not impossible na kikita ka. Katulad kay Ate JB, after 8 months, nagkasahod po ako, no? Nakuha ko yung aking 1,000 watch hours and yung ang aking subscribers 8 months. 8 months, and then on the 9th month, ayan, pang siyam na buwan, kaibigan, nakasahod si Ate JB. So siguro 2 years na, mag 3 years na. Ay, thank you so much, God, no? Malaking pasasalamat ko sa Panginoon, kaibigan, lalo na sa inyo, ha? Kung hindi, dahil sa inyo mga kaibigan, lalo na sa inyo dyan na hindi talaga nag-skip ng ads, hindi magkakapera sa Ate JB, hindi ako makakaroon ng extra source of income. Malaking tulong po ito, no? Sa mga super chatters natin dyan. Thank you so much po. Alam nyo na, no? Yung sino yung nagbibigay sa akin ng mga super chats. Ayan, pinopost ko sa community ko. Thank you so much. Hindi ko po masabi, no? Kasi marami, nakalimutan ko ng ibang pangalan. Pero nasa community po natin sa YouTube, yung mga tao na mahilig Magbigay, mag-share ng blessings. Thank you so much po sa mga super chatters ni Ate JB. So kaibigan, sana suportahan nyo rin sila ha. Again, thank you so much kaibigan. Na ikaw kaibigan, huwag kang mawala ng pag-asa. Meron din akong nababasa mga comment na titigil na daw sila kasi matagal na sila sa YouTube pero hindi pa rin nagkakasahod. Huwag kang mawala ng pag-asa kaibigan. Ngayon ka pa hihinto, titigil, eh malayo-layo na yung narating. <laughs> Huwag kang hinto kaibigan, magkakasahod ka rin katulad kay Ate JB, tiwala lang. Okay? Again, thank you so much kaibigan na sa inyong palaging pagmamahal, suporta pa kay Ate JB, sa lahat-lahat. Sa lalo na sa mga hindi nag-skip ng ads, sa mga nagbigay ng super chats, thank you so much. Sa iyo kaibigan, no? Sa iyong pagpanonood, lalo na tinapos mo yung aking video palagi. Thank you so much po. I'm trying my best para masuklian ko rin po ang inyong suporta, ha? Asenso po tayong lahat kaibigan, basta magtulungan tayo. Lagi lang nating tandaan, hindi imposible, hindi mahirap na umasenso tayong lahat. Basta masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate GB. Ate GB, ayun, nabulol na naman tayo na. <laughs> Well, masaya talaga ako kaibigan. Thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate JB. I also love you guys. Thank you so much. God bless.